Ayan na nga guys, mga pangga, at magandang hapon sa inyong lahat. Sa ngayon po ay magsasama tayo sa aming parade kasi nag-uumpisa ng aming liga dito sa Clark Global City. Clark Global City lang sa Kalam. Ayun na nga, at umpisa na namin ang aming paglalakad mga guys, mga pangga. Ayan na, nagbabay na si madam. O, ayun na. Bale five hundred meter dash yata itong layo or one thousand. Ah, basta, ayan na, mga something. Ayan, umpisa na namin yung mga lakad namin guys. Ayan na, ito yung mga ka-team ko. Ayun na, papunta na kami sa basketball court. Ayun na yung mga kasama ko, mga tsaka yung sa likuran namin guys, ito yung mga magiging kalaban namin. Pero sa Clark Global City pa rin lahat yan. Ay, kaso iba-ibang mga kampanya.
Papa Busang, Pa Busang, Bada Bada,
May C D C, Backroom, P M B A, um, Sapos. Bale ang Sapos kasama sa W A P two. Kami yung W A P one. Ito na mga guys, at nauna yung patrol namin. Ayun na, yan ang, uh, yan ang bali guide sa aming lahat. Ayun na guys, good luck, good luck, good luck sa ito yung mga kasamahan ko, ang mga gagwapo, mga amoy kalasutsi. Ayan na, ayan na. At ito guys, yung kalaban namin nasa likuran namin. Ayan na guys, nagpasilpi-silpi muna tayo mga pangga. Ayan na, excited na ang lahat na maglaro.
Papa, Papa, Pindot, Pindot,
Kaya ayan na guys. Ito pala yung team namin yan, West Aero Park. Ala, set out sa mga taga West Aero Park.
Papa Busang, Pa,
Uh, magandang magandang hapon at ayun nang matagal nating inaantay at ngayon natupad na rin.
Papa Busang, Papa Busang, Papa Busang,
Saba po kay nining uh, magandang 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 hapon mga pangga. Ayan na. Inumpisa na namin ang aming paglalakad at medyo malayo-layo na rin. Hindi pa kami nangalahati.
Bye.
So, ayun na nga mga pangga. At ako'y nag-i-enjoy at nagbibideo sa aking mga kasamahan.
Papa Busang, Papa Busang.
Ayan na. Ayan na. Bale, selection pala kami mga pangga. Maintenance, admin, tsaka kami security. Tsaka yung sa admin namin, sa lalo na sa E D P I, yun. Kay Boss Albert, kay Boss Jason, sila Seron ng K M C. So abang-abang na lang mga pangga. Maraming maraming salamat. At babon.